Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa mga balita ngayong araw ng Huwebes. Klase sa ilang bahagi ng Luzon suspendido dahil sa masamang panahon dulot ng tropical depression Crising. DepEd ipinanawagan ng karagdagang access road para sa mga paaralan. Hindi ito entertainment, this is addiction. Senator Joel Villanueva isinusulong ang total ban sa online gambling sa bansa. Impeachment Court ng Senado posible muling mag-convene sa August 4 ayon kay Senator Villanueva. At Pinoy high school students nag-uwi ng mga medalya mula sa 2025 International Chemistry Olympiad.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes. Lightmates, ngayon po ay July 17, 2025. At ako po ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Naglabas ng babala ang PAGASA hinggil sa inaasahang malalakas na pag-ulan dulot ng bagyong Crising at Southwest Monsoon. Ipinatupad na ang Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon bilang paghahanda sa paglapit ng bagyong Crising bago mag-weekend. Kabilang sa mga apektadong lugar ang timog silangang bahagi ng Cagayan, silangang bahagi ng Isabela, hilagang silangang bahagi ng Aurora at hilagang silangang bahagi ng Quirino. Pinapayuhan ng publiko at mga lokal na pamahalaan na mag-ingat at magsagawa ng kaukulang paghahanda laban sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa.
Paalala rin po ng PAGASA, hindi dapat gawing basehan ang class suspension sang weather advisory dahil ito ay para lamang sa pangkalahatang babala sa panahon. Samantala, itinaas na ng PAGASA ang signal number 1 sa ilang bahagi ng Luzon dahil sa Tropical Depression Crising. Kabilang po dito ang Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Quirino, Kalinga, Northern Eastern o Northeastern Aurora. Kasama dyan ang Dilasag, Casiguran, Dinalungan, Dipaculao. Eastern Mountain Province, kasama ang Sadanga, Barlig, Paracelis at Natonina. Eastern Ifugao, kasama ang Alfonso Lista, Aguinaldo, Mayoyao, Banaue, Hingyon, Lagawe at Lamut. Northeastern Nueva Vizcaya, kasama ang Kasibu, Quezon, Bagabag at Jadia. Nagbabala po ang PAGASA sa posibleng malakas na pag-ulan at pagbaha sa naturang mga lugar.
Newslight.
Lightmate, suspendido ang klase sa ilang bahagi ng Luzon dahil sa masamang panahon dulot ng Tropical Depression Crising. Walang pasok sa lahat ng antas sa public at private sa Catanduanes, Baras at Negros Oriental. Wala rin pong pasok sa elementarya hanggang senior high school sa Antique, Aborlan sa Palawan at Maria sa Aurora. Walang pasok ang face-to-face classes sa San Jose Antique mula elementarya hanggang senior high school. Pero tuloy pa rin ang online classes. Samantala, ang Tropical Depression Crising ay nasa bandang Catanduanes at inaasahang mas lalakas pa. Posible itong maglandfall o dumaan sa kalupaan ng Cagayan de Oro o Cagayan o Babuyan Islands sa Biyernes ng gabi o Sabado ng umaga.
Newslight.
Sa ibang tampok na ulat po tayo, muling bumiyahe ang mga Dalian trains ng MRT3 na hindi nagamit mula pa noong 2016. Tatlong bagon ng tren, may tigtatatlong bagon ang naibalik na sa riles. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., 48 ang nabili pero hindi ginamit kaya naman minabuti na binalikan ito para mapakinabangan na. Ayon sa DOTR, inayos ng manufacturer na Dalian Co ng China ang mga bagon ng walang gastos sa gobyerno para maiwasan ang mga dating problema pagdating sa compatibility. Una itong binili noong 2014 sa ilalim ni dating Pangulong Noynoy Aquino na kayang magsakay ng higit 1,200 na pasahero pero hindi nagamit dahil overweight at may safety issues. Batay sa eksplanasyon noon ni Transportation Secretary Jaime Bautista, samantala nakapasa na sa safety check ng Japanese maintenance provider na Sumitomo ang mga bagon. Pamasadang tren na may speed interval na humigit 2 minuto lamang kada dating ng bagon sa mga station. Target ng gobyerno na paganahin ang mas marami pang Dalian trains para makapagsilbi sa mas maraming pasahero.
Newslight.
Umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na matatapos at mapasisinayaan ang Valenzuela-Ortigas segment ng Metro Manila Subway bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Binisita ni Marcos ang Camp Aguinaldo Station sa Quezon City na isa sa 17 stasyon ng 33-kilometer underground railway. Ininspeksyon din rin ng Pangulo ang tunnel boring machine na ginagamit sa Camp Aguinaldo Ortigas alignment. Inaasahan itong mapag-iigsi ang biyahe mula Valenzuela hanggang NAIA sa loob po ng 40 minuto o 40 minutes. Target ng Department of Transportation na maka-accommodate ng higit 500,000 pasahero araw-araw sa takdang magsimula na ang operasyong nito. Habang pinuri naman niya ang Japanese engineers at mga Filipino workers sa nasabing proyekto.
Newslight.
Samantala, ipinanawagan ng Department of Education o DepEd noong Miyerkules ang pagpapagawa ng karagdagang kalsada na nakaugnay sa mga pampublikong paaralan. Isinumiti ng ahensya sa Department of Public Works and Highways sa DPWH ang panukalang plano at budget para sa paggawa ng kalsada patungo sa malalayong paaralan o last mile schools. Giit ni Education Secretary Sonny Angara, hindi maaaring basta-basta magpatayo ng paaralan kung walang kalsada patungo dito. Parte ang paggawa nito sa 2026 Basic Education Facilities Fund o BEFF na taunang budget para sa paggawa ng mga silid-aralan at iba pang pasilidad.
Balitang pangkalusugan.
Lightmates, nakapagtala ang Quezon City Epidemiology and Surveillance Division o QCESD ng 103 kaso at pati na ang 20 nasawi dahil sa leptospirosis hanggang Hulyo 15. Ayon sa QCESD, tumaas ang 37% ang mga kaso at 67% ang bilang ng mga namatay kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Itinuturo ng mga opisyal na kalusugan ang sunod-sunod na pag-ulan at pagbaha bilang sanhi ng pagdami ng inspeksyon kung saan 49 sa mga kaso ay nakuha sa baha. Pinakaapektado ang District 2, partikular ang Barangay Commonwealth na may 12 kaso at 4 na nasawi. Muling nagpaalala ang lokal na pamahalaan na iwasan ang paglusong sa baha at agad na magpakonsulta sa health center kung may nararamdamang sintomas.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Inihain ni Senator Joel Villanueva ang panukalang total ban sa online gambling sa bansa dahil marami na ang nagiging tutol at lulong maging na mga nabibiktima nito. Seryosong banta aniya ito sa bawat Pilipino dahil instant na ang pagsusugal dahil online na ito at kayang-kayang gawin gamit ang smartphone. Dahilan para maging accessible hindi lamang sa mga matatanda kundi pati na sa mga kabataan.
Bukod kay Villanueva, nais din ni Senator Migz Zubiri at Raffy Tulfo ang total ban sa online gambling habang ang ilang senador ay nais na masigpitan ang regulation dito. Sumali na rin kamakailan ang Simbahang Katolika sa panawagan. Umaasa naman ang senadora na mababanggit ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang nalalapit na State of the Nation Address o SONA.
Hindi po ito entertainment eh. This is addiction. We are destroying the moral fibers of our society. So, hindi ko makita yung justification na kikita kasi ang pamahalaan versus the damages na ating nararanasan na po ngayon.
Yan ay tinig mula kay Senator Joel Villanueva.
Newslight.
Samantala, ipinahayag ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang kanyang suporta sa mga panukalang naglalayong i-regulate o i-ban ang online gambling. Alamin ang iba pang detalye hinggil dyan sa ulat ni Carlene Latuna. Carlene?
Addiction to gambling is a mental health problem. Yan ang pinahayag ni Health Secretary Ted Herbosa ukol sa issue ng online gambling. Sang-ayon ng DOH chief sa mga panukalang naglalayong i-regulate o tuluyang ipagbawal ito sa bansa. Dagdag niya, dahil sa madaling access ng online gambling, maraming pamilya ang nalulong o lulong dito. Magugunita ang ilang mambabatas na ang naghain ng panukalang i-regulate o ipagbawal ang online gambling gaya nina Senador Joel Villanueva, Senador Migz Zubiri at Senador Win Gatchalian. Noong nakaraang linggo, pinatanggal na rin ng PAGCOR o Philippine Amusement and Gaming Corporation ang mga billboard ng online gambling sa mga pampublikong lugar. Carlene Latuna, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Carlene.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mayorya ng mga Pilipino ang nagsasabing dapat humarap si Vice President Sara Duterte sa impeachment court upang sagutin ang mga akusasyon ng katiwalian ayon sa bagong SWS survey. Ayon sa grupong nagkomisyon sa survey, patunay itong gusto ng publiko na managot ang mga opisyal. Samantala, may petsa na ang Senado para sa muling pag-convene ng impeachment court. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
Posible magbalik ang impeachment court ng Senado sa August 4 ayon kay Senador Joel Villanueva. Ito isang linggo matapos ang pag-convene ng 20th Congress sa July 28 na araw din ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
And it looks like we are just going to wait for one week to organize ourselves as a Senate, yung mga committees, etc., leadership, at ang House ganun din po, and have the defense and the prosecution present their cases.
Kung pagbabatay ng latest survey ng social weather stations, lumalabas na pabor sa impeachment trial ang mas maraming Pilipino. Ayon sa SWS survey noong Hunyo sa 1,200 respondents, lumalabas na 66% o halos 7 sa bawat 10 Pilipino ang nagsasabing dapat harapin ni Vice President Sara Duterte sa impeachment court ang mga alegasyon ng katiwalian. 19% ng tutol habang 15% ang undecided. Tiniyak ng Office of the Vice President spokesperson Attorney Ruth Castelo na handa ang bise na harapin ang mga akusasyon.
The Vice President is ready. She's been saying that. And she's eager to be able to present her case or her evidence in the impeachment court so that once and for all, all doubts cast on her will go away. And that's what she wants.
Ayon sa Stratbase Group na siya nagkomisyon sa SWS survey, patunay ang resulta ng pag-aaral na nakabantay ang mga Pilipino sa patas sa pagtupad ng Senado sa tungkulin nito bilang impeachment court. Ace Cruz, NewsLight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian sa mga LGU na mas palakasin pa ang mga nutrition-related services sa mga komunidad at paaralan upang higit na malabanan ang child malnutrition. Kung ano-ano yan, alamin sa report ni Ivan Clemente. Ivan.
Nais na nga tutukan ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagpapatatag ng nutrisyon ng mga bata sa mga barangay. Sa pagdiriwang raw kasi ng Nutrition Month, mainam raw na mas paigtingin pa ang mga feeding programs, paghusayin pa ang pag-access sa mga serbisyong pangkalusugan at mag-invest pa umano sa mga livelihood programs na makatutulong sa mga pamilya. Aniya, ang paglaban sa malnutrisyon ay pagtataguyod rin umano sa edukasyon. Kadalasan raw kasi sa mga kabataang nahihirapan sa mga aralin ay dulot ng malnutrisyon. Makatutulong aniya ang pagpapatupad ng Republic Act 12199 upang mas mahikayat pa ang lokal na pamahalaan na magpatuloy pa sa mga programa at isasagawa ang mga serbisyong laban sa malnutrisyon. Ang Republic Act 12199 o ang Childhood Child Care Development Act ay batas na naglalayong pangalagaan ang kalusugan at edukasyon ng mga kabataan. Evan Clemente, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Ivan.
Newslight.
Samantala, nagbabala si Senator Loren Legarda na maaaring malugi ang ekonomiya ng bansa at maapektuhan ang milyong-milyong Pilipino kung hindi sapat ang mga magiging hakbang upang labanan ang krisis sa klima. Sa paglunsad ng Accelerating Climate Action and Transformation o ACT Local Program sa Sibalom, Antique, binigyan diin ni Legarda na maaaring malugi ng 466 billion pesos kada taon sa produktibidad ng bansa sa pagsapit ng taong 2030 dulot ng matinding init. Ayon kasi sa datos, kulang 43 million na mga Pilipino Ang nawala ng tirahan dulot ng mga sakuna kung hindi maaagapan. Maaring bumaba hanggang 13% ang gross domestic product ng bansa pagsapit po ng 2040. Binanggit din ni Legarda na ang Pilipinas umano ang pinaka nanganganib na bansa sa buong mundo dahil sa mapansalang bagyo sa nagdaang 16 na taon. Ayon sa senadora, dapat palakasin ang Local Climate Change Action Plans o LCCAPS upang maprotektahan ang komunidad laban sa epekto ng kalikasan at bagaman may suporta mula sa pamahalaan, mahalagang magsimula ang pagkilos sa mismong karanasan at partisipasyon ng lokal na komunidad.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Kalokohan! Yan ang tawag ni former President Rodrigo Duterte sa tangkang pag-uugnay sa kanya sa kaso ng mga nawawalang sabungero ayon sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Sa testimonya kasi ng whistleblower na si Julie Patidongan sa National Police Commission, ang mga pulis sa umano'y inatasang ilibing ang mga sabungero sa Taal Lake ay sangkot din umano bilang tagaligpit noong war on drugs ng Duterte administration. Pero ayon kay VP Sara, hindi na sila nagulat sa bagong akusasyon. Agad namang dumistansya ang bagong spokesperson ng Office of the Vice President na si Ruth Castelo sa issue. Naungkat kasi ni Castelo ang naging abogado ni Atong Ang noong 27 o 2007 hanggang 2009. Si Ang na kilalang gaming tycoon at tinuturong umano'y mastermind sa pagpatay sa mga sabongero na sangkot umano sa game fixing o dayaan. Matatanda ang nakulong na noon si Ang sa kasong plunder kaugnay sa jueteng scandal ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Sa harap nito, tiniyak ng Department of Interior and Local Government na walang sasantuhin sakaling mabunyag ang iba pang mga pangalang kasama ni Ang sa tinaguriang Alpha Group o yung mga naghahatian sa milyong-milyong pisong kita sa sabong. Sa ngayon, ongoing na ang case build-up ng DILG, katuwang ang Philippine National Police at Department of Justice.
Newslight.
Ipinag-utos ng bagong talagang Presidential Communications Office Acting Chief na si Dave Gomez ang pagsusumite ng courtesy resignation ng lahat ng opisyal ng ahensya bago ang July 18, Biyernes. Sa isang memorandum order na inisyu ni Gomez ngayong Miyerkules, nilinaw niya na sakop ng direktiba ang pagtalima sa courtesy resignation ng mga undersecretary, assistant secretaries at maging mga direktora. Kabilang din sa inatasang magsumite ang liderato ng PCO Central Office at iba pang presidential appointees na kadikit ng PCO. Sa isang text message, giniit ni Gomez na isang standard transition practice ang hakbang na ito habang isinasailalim sa performance audit ang ahensya.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Inanunsyo ng DILG na pagsasamahin na sa isang emergency 911 system ang lahat ng hotline sa 34 na lungsod sa buong bansa simula po sa Agosto. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, ang bagong sistema ay mag-uugnay sa mga emergency hotline at CCTV feed ng mga LGU sa command center ng DILG sa Camp Crame. Magkakaroon ito ng mas mabilis na maayos na tugon gamit ang lokal na wika na tumatawag gaya ng Ilocana o Ilocano, Kapampangan, Bisaya at iba pa. Ibinida rin ng PNP ang kanilang 5 minutong response time na suportado ng real-time monitoring at GPS tools.
Newslight.
Lightmates, patuloy na nangunguna ang internet at Facebook bilang pangunahing pinagkukunan ng balita at usaping pampulitika ng mga Pilipino ayon sa second quarter pahayag survey. Nanatili namang pangatlo ang telebisyon batay sa survey na isinagawa noong Hunyo sa 1,500 na rehistradong botante. Ayon sa pahayag, kalahati ng mga Pinoy ang kumukuha ng balita sa SOCMED habang ang telebisyon at streaming platforms ay bahagi pa rin ng araw-araw na pamumuhay ng isa sa bawat tatlong botante. Samantala, umangat din ang tiwala ng publiko sa ilang print at digital news outlets.
West Philippine Sea.
Isinagawa ng Armed Forces of the Philippines o AFP at US Indo-Pacific Command ang kanilang ikawalong Bilateral Maritime Cooperative Activity o MCA nitong Miyerkules sa pagitan ng Paligi o Palawig o MCA nitong Miyerkules sa pagitan ng Palawig, Zambales at Cabra Island, Occidental, Mindoro. Ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., layunin ng pagsasanay na palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa sa pagpapanatili ng kalayaan at seguridad sa Indo-Pacific. Kabilang sa mga lumahok ang BRP Miguel Malvar, mga sasakyang panghimpapawid ng Philippine Navy at Air Force at mga patrol vessel ng Philippine Coast Guard. Nagpakitang gilas din ang US Navy sa pamamagitan ng USS Curtis Wilbur at P-8A Poseidon aircraft. Tampok sa pagsasanay ang iba't ibang maneuver at interoperability drills gaya po ng communication exercise, contact reporting at visit board search and seizure operations.
Sports Light.
Lightmates, bumawi ang San Miguel Beermen matapos ang kontrobersyal na Game 1 at tinalo ang TNT Tropang 5G 98-92 sa Game 2 po ng PBA Finals nitong Miyerkules sa Araneta Coliseum. Pinangunahan ni Don Trollano ang Beermen sa kanyang 22 points at 6 na rebounds habang si June Mar Fajardo ay nagdagdag ng 17 points at 9 na rebounds.
Hindi rin po nagpahuli si Mo Tautuaa na nagpakawala ng 16 points bilang tugon sa pagkakansela ng kanyang clutch dunk sa Game 1. Sa panig ng TNT, nanguna si Calvin Oftana na may 23 points, ngunit kinulang ng suporta mula sa mga kakampi. Target ng parehong koponan ang 2-1 na bentahe sa Game 3 sa Biyernes, July 18 o bukas sa parehong venue sa Cubao.
Good news, good vibes.
Oy, nako Lightmates, good news na po tayo. Kamusta naman po kayo ngayong Thursday morning dahil ipinamalas ng Filipino high school students ang kanilang husay sa siyensya, particular na po sa chemistry. Iyan ay dahil nag-uwi ng medalya mula 2025 International Chemistry Olympiad sa Dubai ang mga mag-aaral mula po sa Philippine Science High School. Si Muhammad Nur Kasib mula Central Mindanao Campus ay nakatanggap ng silver medal. Samantala si Nakyush Sian Cabilino, Ogden Michael Javier at Rex Alfonsa Reventar naman mula sa main campus ay itinanghal na bronze medalist. Pagbati para po sa inyong karangalan at maging sa inyong coach at parents na nagbigay ng suporta para sa inyong pakikilahok sa paligsahan na ito. Nako, congratulations, congratulations talaga nga naman na kayo po ay Filipino Pride. Nakakatuwa po na sunod-sunod nitong buwan na ito na maraming nananalong Pilipino sa ibang bansa na pinapatunayan na magaling tayo, na kaya natin, na kaya nating magwagi at higit sa lahat, andyan ang Panginoon para sa atin. Hindi po ba? Kaya naman, good morning, good morning. Kamusta po kayo ng mga nanonood sa atin ngayong umaga? Good morning po, lalo na sa aking asawa na nanonood ngayon from Nueva Ecija. Naku, ipagdasal po natin ang successful operation ng aming pong itay na si Itay Larry ngayong araw po na ito. Good morning din po kay Pastor Ponce Bunhan. Happy, happy watching kay Ma'am Vivian Sarmiento. Hello din po kay Ma'am Mirna Habat, kay Ma'am Joanne Mendoza, kay Ma'am Beth Lumoncito na talaga nangunguna rin sa panonood ngayong umaga, maging kay Ma'am Nita Casaw. Good morning din po kay Sir JV De Paz na nanonood mula sa Tuburan, Cebu. Good morning, good morning. Happy, happy watching mula po dyan sa Cebu. At kung saan panig man po kayo ng mundo na naroon ngayon, happy, happy watching and good morning everybody. At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 19, versikulo 26. Tiningnan sila ni Jesus at sinabi, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay."
Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas dito lamang sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God's Channel of Blessings, maging sa zbni.ph website. At Light Me, si-follow rin po kami sa aming mga social media sites na facebook.com/newslighttv, youtube.com/atlighttvradio at sa tiktok.com/atlighttvradio. Muli po ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.